Ayan guys, oh. Pag malakas yung ulan, malakas itong tubig na to. Pangalan nito, waig. Ayan. Oh, lakas ng tubig dito. Buti nga humupa yung ano, mas malakas pa ito noon. Ayan. Oh. Malalim diyan sa baba. Kaya gumawa sila ng kawayan na tungtungan para makapunta diyan sa kabila. Yan, oh. Para yung mga bata, hindi sila maanod dito, oh, or matangay hanggang doon sa baba. Kasi pag sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas din itong tubig galing doon. Kaya yan, oh. Nilagyan na nila ng kawayan. May ano din, hawakan para siguradong ano, hindi mapapahamak yung mga bata. Yan yung ginawang ano, oh, semento, yung sinimento nila. Yan, yung aming daanan na napakadelikado pag malakas yung ulan.